Hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay namin bilang isang <laughs> full-time mom. Ay, nabubulol na ako. So, di kami nakapag-vlog kaninang umaga. Ngayong gabi kami mag-vlog. Ayan. Karga-karga na naman ang bata. Kakatapos lang niyang dumede. Pakarga na naman. Andun siya kanina sa kwarto, nag-iiyak. So, pag nakikita niya ako, tatahimik yan. Paano? Doon na lang ako sa kwarto, hindi na ako magluluto. So, nagluluto kasi ako ng ulam ng dalawang bata. Ang ulam nila ay blue marlin na. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Sinawsaw ko siya muna sa itlog at saka sa breadcrumbs bago prituhin. So, ayan yung ulam ng Bonakid kong dalawa ngayon. So, for the karga-karga naman tong batang to. Ayan.
At this time mga me nga ay nilapag ko siya muna sa kanyang stroller. O ayan, nag-iiyak na naman siya at gusto na naman magpakarga. Titigil naman yan siya pag kinarga mo na talaga. At his age ay gusto niya talagang magpakarga.
Gloria sa Radyo
At kinabukasan na nga ito mga me.
Si Kuya.
Ito na nga pala yung update sa ginawa naming fence.
#Sagipan. Meron na masalikbata. I-check na kami itong mga messages, ha?
Yung fence na kawayan yung amin.
Ambay ni JL Morales.
Halos half lang itong napalitan dito kasi may gagawin pa kami dito kasi sa kabila.
Ay, sure ka, Mama Nay, nga may forever unaras nga drama nga ra.
Talagang sirang-sira na yung fence namin kaya ayan, pinalitan na ni
So,
Shout out Insa Morales, Ronaldo family sa Mangantala, Inocencio family sa Lipataw, sa Nantilaya Ninya Inocencio, mataas na makikiyama.
Tate. Hindi pa yan tapos mga me, hindi pa siya na welding. So tinali lang siya. Nakita niyo sa labas si Kuya, ayan, nag-exercise yan siya.
<laughs> May labas ng kare-kare, Mama Nay.
Sabi ko magtakbo-takbo siya ng 5 beses pabalik-balik para naman meron siyang magkaroon ba ng muscle yung mga legs niya.
Ay, sana all may kare-kare. I'm sure nakamiss na lang guro kita ang mga kaon kare-kare. <laughs>
At ito naman si Ate Polly kumakain na. No rice na naman si Ate Polly. So hanggang dito na lang muna mga me. Please subscribe my channel po. Maraming salamat po sa mga nanonood. God bless.